Ayun, may customer nga tayo sa shop ngayon, mga padi, at nabanggit niya kanina na meron siyang naaamoy gasolina dito sa loob ng sasakyan niya. So ito yung sasakyan ni Bossing. Ayan, lumang sasakyan, 90s na sasakyan. So actually, common naman na naririnig namin yung ganong issue sa mga customer namin dito sa shop dahil karamihan ng ginagawa namin dito sa shop is mga luma, mga padi. Ayan. So kapag medyo luma na yung sasakyan natin, mga padi, hindi maiiwasan, nagkakaroon talaga ng mga amoy-amoy sa loob ng sasakyan. Hindi lang yun, minsan nag-aamoy gasolina, or minsan yung mga kasunod natin na sasakyan, especially kung diesel yung sasakyan na sinusundan natin, truck or bus, pumapasok sa loob ng sasakyan at naiiwan na doon yung amoy. So masakit nga naman sa ulo yung ganong amoy, no, mga padi. Kaya sabi ko doon sa customer namin kanina, eh, maglagay po kayo ng ganito. Ayan, yung activated na charcoal. Ayan. Kasi ito, mga padi, yung activated charcoal, same ito nung doon sa concept na yung nilalagay sa mga ref para matanggal yung mga amoy lansa, amoy ng mga pagkain. So, ganun din dito, mga padi. Ganun din ang trabaho nito. So, lalagay mo lang siya sa loob ng sasakyan mo, sa ilalim ng upuan, or kung saan man mo pwede siyang ilagay. And mag-work na siya as deodorizer ng sasakyan mo, mga padi. No? Hihigupin niya na yung mga unnecessary na smell sa loob ng sasakyan mo. Ito legit to, mga padi. Nasubukan ko na to and meron ako nito sa sasakyan talaga. Mag-iingat lang tayo sa mga fake na ganito, mga padi. Kasi ito, sample ko lang, mga padi ha. Dati kasi may binili ako. Ito, mga padi. Dalawang klase yan, ayan, ayan, mga padi. May binili ako. Ito yung isang nabili ko, mga padi. Tingnan niyo yung laman niya. Oh, para mga beads-beads lang. Kaya pagkatako, sabi ko parang hindi naman nare-resolve yung ano, yung amoy-amoy na issue sa loob ng sasakyan ko. Yan pala yung kasi yung laman, no? So ito yung fake na activated charcoal, mga padi. So ito yung nabili ko. Ayan. Talagang mga uling siya, mga padi. Ayan, 'di ba? So ganito dapat ang itsura, mga padi. Ayan. Ayan ang activated charcoal. Talagang mga uling siya na maliliit. Alright? So, yun lang, mga padi. So, kung interesado ka rin at gusto mo rin subukan, ilalagay ko yung link dyan, mga padi, para siguradong ganito rin yung makukuha mo. Baka mamaya sa iba ka bumili at makuha mo yung fake na ganito. So, andyan yung link, mga padi, ilalagay ko para same quality at same na product yung makukuha mo. Alright?